Ayan, kakain na kayo. Mag-behave. Mag-behave. Mag, mag, anamot ni Macdon. Maghintay kayo, ah. Para kayong... Maghintay. Huwag niyo namang ubusin dyan yung pagkain ni Enzo. Muko. Maghintay kayo, anak. Enzo, saan ka na? <coughs> Maghintay, ah. Mag... Anamot dagito. Hindi naman naman. O, dito, dito na. Shh, Muko, alis. Anamot ni Mac. Ah, Diyos pa kawal na Lord. Dito, dito. O, toy, toy. Kay toy, toy yan, Amir. O, dito na kayo. Abe. Amir, sa'yo yan. O, ito sa'yo, Abe. O, in, Macdo, dito ka na, anak. Dito, dito. Mm, sarado natin. Oy, sa dalawa yan, ang binayan. Muko. Alis na. Hindi na makapaghintay yung dalawa kong babae talaga. Maghintay kay anak ko. Matatapon. Maghintay eh. O, ito sa iyo, Klay Klay. Kay Klay Klay yan, S. O, ito sa iyo, S. Di ba, nak, kumain na kayo? Mag-behave na kayo. Hmm. Ubusin niyo yung pagkain niyo dyan, ha? Kumain na kayo, nak. Nauna pa kayo sa kanila, ha? Hmm, sige na. Hmm, walang agawan, Amir. Abe, pag naubos yung pagkain, oh, konting ano, huwag masyadong ano, mabilis. Emotional lang para hindi kayo mabulunan. Ikaw dyan, Enzo. Ay, talaga lang si Enzo. Kaunti na yung pagkain mo, anak, ay. Hmm, talaga lang naman si Enzo.
Ayan si Toy Toy. Malapit na matapos ang ating baby. Mm, ano? Saha. Milky Boy. Ayan naman si Enzo. Talaga lang naman yung anak ko na ito. Abo, simutin mo anak ko. Mm. Dapat makagupit na kayo nak ng ano, pang summer. Ano, Toy? Ubos na yan, nak? Talaga lang naman si Toy Toy. Good boy. Ayan. Busog ka na? Busog yan si Toy Toy? Ha? Busog yung anak ko na yan? Ay, busog yung baby ko na to. Ano, Mer? Kaya yan, nak? Pag hindi kaya, nandyan si Enzo. Ay, si Abby talaga. Si Enzo, tapos na. Ay, tapos na si Netan. Netan. Oo, oh, wag ka munang lumabas. Ma Makda! Mm-mm, wag ka dyan. Oo, oo, oo. Doon ka na, lumabas ka na. Sinasabi, isa. Mm, papaliguan kita. Doon ka na, Makdo. Isa! Yung tubig ay. Hindi ka nakikinig sa akin. Doon ka na, doon ka na. Hindi ko nasara ng maayos. Doon ka na, anak ko. Eh, dito, oh. Halika, halika. Oh. Dito, do. Diyan ka muna. Ay, nako, guys. Pag nag... Mamaya na, anak. Bilisan nyo dyan, Amir. Bilisan mo dyan, Abe. Oh, tapos na. Ambi na ito, anak ko. Para makalabas si ano. Oh. Isimutin mo na yan. Troy, ay, Troy, Troy. Enzo. Oh, ayan. Hindi na kaya, anak? Talaga lang, si Enzo ko talaga. Oo. Love, love, mama.